Morning, good morning. Merry Christmas po, mga idol. Ito, nandito kami sa kabundukan, yan. Tapos, papasyalan namin yung bahay ni Kuya Bong. Bong David, mga kaibigan, makikipagkape po kami. Good morning, good morning. Good morning, mga idol. Ito, yan po yung lugar ni Kuya Bong. Aga mo na. Nagising ata kita.
Ha?
Nagising ata kita.
Hindi, okay lang. Merry Christmas.
Merry Christmas. Basta't Pasko, nandito si
Oo, siyempre. Sikat na sikat na.
<laughs> Hindi pa ako nag-TikTok, ah. Dito na ako. Basta't Pasko, nandito na ako. Madaling araw.
Kape, magkape pa muna eh.
Kakape, kabalay ko.
Ah, oo. Ay, kamusta mo? Ay. Tiga nu ka lang da?
San Fernando. Del Pilar.
Ah, nanu apelyido?
Del Rosario po.
Ah, oo. Magkape tamu, ano?
Yung landscape mo na po yan eh.
Oh, kape, yung kape po ninyo, yung kape dun sa
Yung kape natin dyan, yung binababad, yung binababad na kape.
Saka yung
Kayo po. Ganda ng landscape, kunin mo, ano, gayahin natin. Yan.
Ayan.
Yung landscape.
Kaya, kay, kaya dito.
Kusina ni Kuya Bong, oh.
Ano pa?
Luluto na ng ano, oh. Ayan. Aga, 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 aga.
Oo.
Ayan na, delikado tayo dyan. Putok bato.
Wala. Kumusta yung health mo, Romy?
Matay, okay lang. Alam mo naman tayo, basta birthday ko, ay, birthday ko. Pasko, nandito ako eh.
Sikat na sikat siya yung kekang father-in-law, eh.
Kala ko, titignan ko sana to. Madulas pala, ano?
Madulas, madulas, madulas.
Madulas, pero hindi dumihin, ano?
Oh, hindi, hindi.
Oh, good morning, good morning.
Romy.
Ito yung kape namin, basta pumupunta ako kay Kuya Bong, eh.
Oo, oo, kay Starbucks yun, Starbucks.
Kakaibang kape ito, mga idol. Mga ito, eh. Ito. Akala ko, taga saan ka?
Mindanao.
Mindanao. Shout out mo yung taga Mindanao.
Sa Mindanao yan, sa Mindanao.
Ganda, ganda.
Sa Nueva Ecija po ako, Gapan.
Gapan, ba, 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 ba.
Wow.
Taga Minalin po.
Minalin, yan.
Ah, wa, yung dati mong kayan.
Dati, dati, dati. Gawa tayo kusinang ganito, Rudy. Sa atin, nilalangaw eh. <clears throat> Yung sa atin.
Wala ko lalangaw kay Romy. Aku lalangaw dito sa. Yung tingka rin.
Ah, wala, wala langaw, wala, wala, wala.
Wala naman langaw eh.
Ano eh, mahangin at saka nag-spray kami ng ano, muriatic at saka chlorine.
E ka gagamit limestone? Ano? Api. Gagamit.
Api, gagamit kami.
Marakal nga gamit mo.
Ditak mo eh, mo pa.
Balo mo ako, Atin kung mining.
Kali mo mo. Harapin niyo.
Okay, tayo na, bilis na, Pat!
Bilis, bilis na yun,
Hoy, ka na nga. Oy, yung mga nandito na lang.
Mag-content kayo pang kayo, mag-content kayo pa Santa Claus kanini.
<laughs> One.
Ganda ng lugar dito, ayan. Taas mo, Rudy, para makita
One, two, three, smile.
Kasama ko.
Kasama ko.
Ayan, ah. Huwag kayong aalis dyan, ano?
One, two, smile. One, two, smile.
Oh, keni ka, keni ka. Kaya huwag ka mga yan. Oh, game. Sa mga idol, yung si Santa Claus, di ko alam nito kung talaga Santa Claus. Biruin mo, nanghihingi ng aguinaldo sa akin eh. Dapat ikaw ang magbigay pagka, ano, pagka Santa Claus ka. O, si Idol ang magbibigay sa'yo.
Wow.
Oh, ayun.
Sana ko.
Sana all, idol.
Santa Claus na to ba?
Thank you, idol.
Tanggalin mo na nga yung suot mo, idol.
Thank you po.
Tanggalin.
Merry Christmas, idol.
Tanggalin mo na yung suot mo. Tanggalin mo na yung suot mo dahil yan po.
Shari raw.
Number one, masaya po. Number one.
Shout out naman si Santa dyan.
Shout out po, mga idol. Ba't wala na tayo dala, Rudy Boy? Rudy Boy.
Naiwan doon sa bag.
Yan. Pamasko lang naman, pamasko.
God bless. Idol, God bless.
Kasambahay po ni Kuya Bong ito, taga Minalin at saka, ano, taga Minalin.
Idol, idol.
Thank you, thank you.
Sir, may isa pa sa kusina.
Ah, sa kusina, talaga nga. Lugar, oh. Good morning, good morning. Yan na. Ayan na. Ang ganda, ganda. Ayan po. Saan tayo pupunta rito mamaya, Rudy? Wala tayo helicopter, hindi tayo pinahiram ni Raymond. Dapat eh, pinahiram. Bagay, hindi masasakay yung bigas, Rudy, kung... Ayan, ah. Ayan. Ang ganda. Ang ganda, ganda ng lugar, mga idol. Yan, ah. Kaganda. Punta po kami doon, doon sa mataas doon, doon kami mamimigay. Yung hindi nakakababa ang ano. Hindi nakakababa. Punta pa rin tayo doon sa, ano yan? Doon sa lugar ng, ano ba ta? Ano lugar ni Kambong?
Na?
Ano lugar ta? Babo?
Kaya yan, itang, ano, itang Sacobia.
Sacobia.
Itang after this Sacobia.
Pero ito, ano to?
Sun Valley.
Sun Valley, Sun Valley, Sun Valley. Yan. Sun Valley Golf, yan. Merry Christmas po sa inyo lahat. O, sabay mo to. Live din yan.
Merry, Merry Christmas, mga idol.
Picture mo na yung mga ini, pare. Kaya pasa mo na yung mga pakibusan. Sa last Christmas. Ganda, oh. Mamaya, Rudy, mag-swimming ka rito. Ano? Matagal ko na hindi naliligo. Ganda rito.
Ayan. <laughs> Ayan na, si Papang Arnel, oh. Ayan yung ano.
Hey. Mike!
Saan yung mga Aeta rito na ano?
Mike!
Ang ganda rito, mga
Mga Aeta na talagang walang
Ay, hindi. Hindi pumupunta dyan yung mga ano, kasi may gwardiya eh.
Hindi, yung lugar nila, pupuntahan ko.
Ah, oo, yan. Sigurado, pupuntahan mo yan mamaya. Diyan.
Yun, yun yung ano.
Oh, yun, yun, oo. Mga Aeta yun eh. Hanggang doon.
Nakaka-relax ng utak.
Hindi, no kanu ating kasakit mu, ma-oxygenize kasi yan. Alang pollution.
Wala.
Yung doktor, sabihan da, anggang kapil, anya pa kami nung panahon. Nya na ko, kabulo, sumabak, ini ko mu.
Wala na bang space dyan na bibili na, ano?
Wala na, banda ka rin.
Bibili ko si Rodel.
Oo, bili mo siyang ilan?
Isang ano lang yan.
Sabihin mo kay Mike, paandar mo yung ano, yung, oo, tsaka yung ilaw. Oo, kasi aldo-aldo rin yung kakainin.
Malinaw, ano?
Paandar mo to, tsaka yung ilaw, yung ilaw.
Wag na, alis na kami. Tama ko na, number one, na na kami.
Oo.
Reni ka na akong pipino rin, Aguinaldo rin bata.
Itang swimming pool mo, kaya, <coughs> jacuzzi, hot, hot, hot. Hot water, hot water yun.
Ah, hot water yun eh.
Oo.
Ah, pwede ka maligo dyan, Rodel. Mas, di naliligo malamig ito eh. Puro mainit. <laughs> Ang bango.
Hot water yan.
Ganda na swimming pool na to, na.
Malati yan mo, malati.
Ay, pwede na yan. Pero na,
Oo, sana pa yung PVC. Ano yung
Ano lugar na kwento, mga idol. Merry Christmas po sa inyo lahat, mga idol. Kung kasing yaman lang ako ni Kuya Bong, lahat na. Namimigay tayo talaga, ano, sa daming binibigyan ni Idol, nauubusan na.
Ay, napatay mo muna. Kasi may Ausan mo kung nung kay, pa-advertise, no?
May confident, takikita. Oo, oo. Sige.
Ang dami pa, kaya dami pa viewers.
Ano?
Wow. Itang bilag mu, lalo na pati binalin. Ala ke kasi parking kami.
Ala kang parking?
Wa, kay sinali ku kay kaya sa malapit mo opisina. Bale, may waki yung parking yan. Paiwaki ko, tapos na yan to. Kaya arap na niya yun. Wala. Ala kang parking yan,
Yan yung kaya, magi na lang sa Balayan po. Wala, ayun talaga.
Itang kekang plus dan, 16 hectares yan e.
Oo.
Ay, aku 14 itang kanaku.
Kaya pala, ano yung sasabi? Oh. Paano yan? Kulang na.
Kuya ku e, kung mo pa balu e, kung mo pa kinabang na. Inarbor din pa ku na.
Dati, bana me, di ba?
O, bana me, keni mu naman. Romy, balu mu retang bale karin?
Oh.
Sa 40 million lang, 400 square meters. Samantalang ini, 989. 40 million, no, chay, pare. Pati na pala kata, pati Wow.
Ah, pati na pala.
40 million.
Ano, magkano kasi ganito?
22, 22 niyang medyo
Anong year?
7 years ago.
Ah.
Ay, oo. Ala ku de pagwa kete, wari, Romy, sana pagwa kete kayu na, e. Oo, okay. Kaya wala de kanta, 60 million, pang hindi kaya mo.
Pero malagu na yung
Oo.
Yan lang yung tatama.
Wa, munta ku keta babo, parang akit, parang.
Aba yata ini, ban mu keta kanakung ban, e.
Kaya ini, customizer. Ini yung kubeta.
Ati yung kubeta?
Oo, oo. Customizer. Uy, iya, nanu ko? Iya, toy, nanu? Atoy.
Ay, yata, may tana ka na ako na, may masyado.
Oo, oo.
Iya, pila ya laman?
Yan e.
Oo.
Siyempre, melati ya kanta, atin la pang malating kaya keta. Nanu ita? Balamu, sumaman la.
Magkano?
Ay, kabalu na, matagal yung may gastos ka.
Mas matagal na yan, e.
Wow, balu mu ini, may kalambat ka, may order. Alang tourer. Tourer ya kanina, wala ako.
Ha?
Tourer ya.
Ah, tourer ya na.
Oo.
Maragul yan, maragul. Sabay.
Kanyang bathroom pa niya.
Linis lang.
Oo.
Dami mo nang kasambahay, mga idol, 16. Ilan lang? 13. 13, 13, pati lalaki, ano? Kasi yung linuluto nito, yung pinagluluto lang, mga idol, yung mga kasambahay, hindi sa kanila.
Tignan mo yung lemon. Lemon, lemon po rin.
Ayan, ganda ng lemon.
Ayan.
Sorry, pakaragul to.
Ayan, oh.
Magtaka ko, makanyan yung lemon na ini.
Oo, baka na ano kaya, yung gabon eh, malago. Mataba. Mataba. Idol, pagka walang nagwawalis sa kabila, pakiwalis mo na.
<laughs> Di pa na ausan mo ko para, Thank you, thank you, Romy, ne.
Sige, sige.
Thank you.
Wa, sige. Rudy, ah.
Opo.
Suki si Rudy dito, eh.
<laughs> Ayan na. Kaya, para mawat na.
Oo nga, oo nga. Jollibee na lang tayo mga ngayong almusal. Gusto ko pa yun yung ano, yung matagal na ako hindi kumakain ng ano, ng, ya, ano, itlog. Oo nga, eh, naubusan tayo ng malutong eh. Eh, bibigyan ko sana. Pero mamaya dadaan tayo, tingnan natin. Papakita lang natin yung... Di, ken, ken, diretso, ken. Yan, diretso, yan, diretso, yan. Lamig ng panahon dito. Yan ang pinuntahan namin. Dapat bumili na ako dati dito eh. Malamig dito eh. Dati po ito ng mga Koreano. Dati yung mga katutubo po dito, hindi pinalis. Yan o, hindi. Bagay, binigyan naman ng pera yun eh.
Ganda, mga idol, yan. Yan, ang ganda, sobra. Bawal mag-video rito eh. Di ko alam bakit bawal. Wala naman tayong ginagawa masama. Para makita lang ang lugar. Ayun ang pinuntahan natin. Tayo ito, pero hindi kataas yun. Yun, no? Dali mataas. Yan. Wala, ang ganda na. Ganda po. Lamig ano, pare, hindi ako nag-sunblock. Akala ko mainit, ah. Ayan, ganda. Sobra. Ayan. Ang bundok ng Arayat. Matas ya keng bundok Arayat yan, pare, kasi katas na eh. Yung lugar na yan. Ayun, oh. Pantay na pantay. Ayun, ang ganda, oh. Dito sa Sanbali, Sanbali, ano, sa Clark, mga idol. Ayun, dito na lang, dito na lang, dito na lang. Ayan. Ayan. Ayan, oh. Ang ganda rito, mga idol. Bawal mag-video dyan, eh. Pero hindi ko alam kung babawal si idol. Ha? Ah, nagpipirito ng tuyo. Ayan, mga idol, ang ganda, oh. Ayan, yan po yung bundok ng Arayat, oh. Ito po yun ang pinuntahan namin kay Kuya Bong, yun, oh. Ganda. Alin ang mataas, pare? Ito, yan. Mataas ito, no? Ah, mataas, ano, pare? Ayan, oh, ang ganda rito. Pupunta kami mamaya. Dito tayo pupunta mamaya, eh. Video-video. Rudy, oh, hawakan mo to. Rudy ba ito? Sinama ko sa... Idol, good morning. Good morning, good morning. Saan kayo? Saan kayo? Naubusan ako malutong. Rudy boy.
Oo.
Ito tayo malutong. Ganda po rito, oh. Relax lang. Punta tayo dun. Doon tayo pupunta mamaya rin. Good morning, good morning. Good morning. Idol, saan yung ano dito? Yung mga katutubong pinakamalayo, yung hindi talaga napupuntahan ng mga ano, yung Yung talagang maliit na maliit ang bahay nila. Anong lugar?
Sa ano po yun, sir? Sa Gate 14 po yun.
Gate 14?
Opo.
Anong lugar?
Bali dito po sa ano, sir, sa ano na, Aqua Planet po.
Aqua Planet?
Aqua Planet po, may daan po doon na ano, makita po.
Anong barangay?
Bali, ang tawag po nila doon sa Gate 14. Gate 14 din tawag nila doon.
Gate 14. Puro maliliit ang bahay doon.
Opo, mga ipa.
Ay, pupuntahan namin. Ganito ka, no?
Opo.
Mamimigay ako.